Gwardiya gabaktas, luya eh. Welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Ito, galakad na pod, gabaktas ang gwardiya. Panggabi na pod ang gwardiya, guys. Welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Ito, galakad na pod, gabaktas ang gwardiya. Panggabi na pod ang gwardiya, guys. Naa na ta sa Makati, guys, no? At sa Makati. Grabe oy. Atong duty karon kay alas City. 50 na. Sao na ugma na tay lakad ba sa kwan ba? NHA, apply tayo ng ano, pabahay sa NHA sa Antipolo. So karon duty na pod. Sayo tag duty para ugma sayo ta pulihan. Ay layo tong Antipolo biyahe, wa tay motor, una nga baktas lang usa ta. Gabaktas ang gwardiya, gabaktas, luya eh. Ganyan ka traffic, mga kaaba, pagka weekdays diri sa ano, Makati. Ano? Ito naman mga papauli na na sa ilang kanya-kanyang lugar. Ayan. Ito naman papuntang Maynila yan. Yung mga jeep na kotse na padulong dito. Ayan oh. Kana kana oh. Oo. Gabaktas kita ang pobre ay. Kani dire puro sa mga call center. Call center ni dire banda. Mga company. Anang wala pa break time sa mga call center, wala kay makita dire nga lakaw o kaya ga standby. Labi na dire sa 7-Eleven, no.
Pag break time sa mga cooling center, puno ning 7-Eleven diri oh. Pero karon wala pa oras sa break time. Maong walay hasol ang dalan ba. Dili gubot. Oh, linis kaayo. Linis kaayo ang kalsada. Eh, wa pa may break time na sa taas oh. Nasa taas yung mga cooling center ay ano. Ang gwardiya pod gabaktas. Kay padulong pod sa duty panggabi eh. Ubani ko sa inyong pag-duty, mga kaaba. Duha ka Domingo panggabi eh. Oo. Naa ta karon diri sa Makati. Mao nay sentro sa Makati, no. Buendia. Makati Ave mo ni pinakasentro diri. Sentro ni sa Makati. Kay duol ra man po diri ang kuan oh. City Hall to sa likod. May JP Rizal. Ay, ang akong alaga oh. Wing! Eh.